Hi everyone! Good morning! Gian here. Our Bible verse for today is all about Psalm one thirty-eight verse eight. The Lord will fulfill His purpose for me. Your steadfast love, O Lord, endure forever. Do not forsake the work of your hands. So, sa Tagalog, tutuparin ng Panginoon ang kanyang layunin para sa akin. Ang iyong tapat na pag-ibig, O Panginoon, ay magpakailanman. Huwag mong pabayaan ang mga gawa ng iyong mga kamay. Um, minsan, nagtitiwala tayo sa ating Diyos, pero minsan, nababawasan yung tiwala natin sa Diyos at dumidepende tayo sa sarili nating kakayanan. Hindi na tayo dapat nagfo-focus sa kanyang, hindi na tayo dapat uh, nagfo-focus sa sarili nating kakayanan. Dapat nakafocus tayo sa kapangyarihan at kakayanan ng ating Panginoong Diyos. Sa tuwing nagfo-focus tayo sa Kanya, mas natatama yung direksyon natin sa buhay. Pero kapag nagfo-focus tayo sa sarili na nating kakayanan, um, kadalasan napapahamak tayo. So, siya po yung Diyos na may purpose sa buhay natin. Kailangan natin siya na pagkatiwalaan sa buhay natin. Minsan hindi natin nauunawaan yung purpose natin at um, mas nag kumbaga parang ayaw natin tanggapin kung ano yung purpose minsan eh, na bakit nangyayari yon. Pero tatandaan natin na mas maganda yung plano ng Diyos sa buhay natin. The Lord fulfill His purpose. Siya nakakaalam ng layunin natin sa buhay. Pero yung Diyos, hindi siya nagkakamali sa mga plano niya. Tayo, pwede pa tayo magkamali sa plano natin. God fulfill His purpose. May plano sa iyo ang Diyos. May purpose ang Diyos sa iyo. God has purpose for us. Kailanman hindi niya tayo uh, inaabandona sa ating buhay.
Kung ano man yung sinimulan ng Diyos, tatapusin niya yun eh. Kung ano man yung pro- proyekto, tatapusin niya yun. Yung mundo po natin ay nilikha ng Diyos. God created all things. Lagi, it was good lahat ng creation ng Diyos. Maganda. Hanggang sa nahulog ang tao sa kasalanan. Bagamat nahulog yung tao sa kasalanan, eh hindi tayo iniiwan at pinabayaan ng Diyos. God finishes what He started. God restore the world. Tutuparin ng Panginoon yung uh, kanyang layunin sa atin. And let us trust God will fulfill His purpose for us. Rest God's enduring love. Embrace both God's process and destination. Ito yung mga kailangan natin i-apply sa buhay natin. Trust that God fulfill His plan for us. May direction yung Diyos sa atin. Meron tayong patutunguhan. Kailangan magtiwala tayo sa pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Sundan, sundin lang natin kung saan tayo dinadala ng Panginoon kahit na it doesn't make sense to you now because God plans is always beautiful. Kung hindi ka sure dyan, ang iyong tapat na Diyos ay iyong ay merong sure na pag-ibig. At alam natin na napakabuti ng layunin ng Diyos sa buhay natin. Mm. So, let us rest in peace in God's plan. Embrace God's process and destination. Yung destination po natin yan, sobrang ganda. Um, talagang pinagplanuhan ng Diyos yan para sa atin. May, alam mo yun, kailangan lang natin tanggapin kung ano yung proseso na binibigay sa atin. Dito sa earth, hindi pwede na ang investment natin is puro pang lupa lang. Dapat meron tayong pang spiritual, pang matagalan na investment. Meron tayong purpose dito. So, kailangan po natin embrace yung process at yung um, destination na inilalaan ng Diyos para sa atin. Meron pinapagawa yung Diyos sa atin, sa buhay natin. Yung proseso ng pagbabago sa ating buhay, kailangan natin embrace yun. Um, embrace natin yung, yung destination na perfect world na plano ng Diyos sa atin. Pag pinag-uusapan po natin yung perfect world, may Great Commission dyan na kailangan po natin pagtuunan ng pansin. Let us embrace both God, process, and destination. And what is the benefit of trusting God that we will fulfill the promise that He has to us? Ano yung benefit na ikaw ang nagtitiwala sa Diyos, tutuparin niya ang kanyang mga pangako? So, Heavenly Father, I am sinful and unlovable, yet you have loved me. Thank you for your grace and mercy. Lord, I am humbly trust your purpose to my life. As long as you have a purpose for me, nothing can harm or kill me. Let me embrace both the process and transformation and my eternal destination. In Jesus' name, I pray. Thank you, everyone, and good morning.